Good morning. So, babalik tayo sa bahay dahil kagabi, di ba, bumagsak yung bubong, yung ibang bahagi ng bahay. So, ito iba to sa katulad ng mga, siyempre mayaman, nag-house tour. Ito na, yung magigiba. Titang.
Papa-insurance mo na ako mamaya eh.
Ha?
Papa-insurance ako eh.
Buti na lang kami lahat may insurance.
<laughs> Inalog yun yan oh. Ni Mamboy.
Nino. So, hindi na yun na, di ba, giba na talaga, scrap na talaga yung taas. Pati yung harapan. Hindi na rin kasi siya natubos ng may-ari sa amin. At pagkakaalam ko kasi hindi naman sa kanya nakapangalan yung titulo. So, di ba kung may liability rin na pwede kami magsampa ng reklamo sa kanya. Matagal lang talaga namin nirereklamo yan eh. Kaso naging kampante lang din kasi si mami din nung buhay pa yung stepfather ko. So, ayun na. Ay. Sana nakakapanood ng sharing. La la la. Okay, pa-condemn din tsaka pa-check yung establishment ng ano. Yung taas kasi nila puro sanlang tira. Mga pangungupahan na. Alam ko may kami napanood na ganito regarding sa issue na ganito sa mga sanlang tira. KP Peter Cayetano sa YouTube. Kakabahay din kami. Konting ano pa, usad pa.